Ito, makounteran. Ito naman teknik nito, nakadepende sa gumamit ng teknik. Kasi kung halimbawa talaga, ganito yung atake. X-block ang ginagamit ko. Ito kasi babad. At saka ito, pag sa, ang counter nito, minsan itutulak to, tulak to. Yan. Tapos ibibira na dito sa akin yan. Yan yung counter, tulak mo. Yan. Tulak. Oh, saksak. Pwede naman akong uulit yan eh. Kung hina, pinapaling ito, di ba ito? Yan. Tulak. Oh. Ito yon. Ay, itong isang kamay ko open. Hindi, ito lang naman ang hinahawakan niya. Para ma dali ang balikat ko. O, tiyan na. Ay, gawin mo ha. Oh. Paano ma... Balik kamay lang ang hinawakan, hinahawakan doon. Pero, hindi basta-basta maka-counter kung may marunong din ang gumamit ng teknik. Ito lang, pinakasimple lang. Para pakita ko sa inyo kung paano hindi basta-basta maka-counter sa, sa ganitong X-block. Dito na yung isang kamay ko. Hiwalay na yan pagdating sa pag-receive. Kuha. Ulit. Kung paano ko rin hindi maka-counter, mabilis lang yan. Kaya, pag inatras ko to, trying ko to, yan yung mga dapat na ang isang technique dapat, dapat hindi natin pwedeng maliitin, hindi na pwedeng sabihin na napakadali lang. Bawat isang technique napakahirap, paulit-ulit ng pinag-aaralan, pero napakadaling ibabas yan. Sabihin na, ah, walang kwentang technique yan. Pero, nakadepende yan sa gumagamit ng technique. Nakadepende yan sa nagre-receive, depende rin yan sa pag-aatake ng isang ganito pag-atake. Di, nakadepende yan. Kasi ang isang nagre-receiver ng technique na nag-a-adjust din yun eh. Kaya nga yung pag-aaral ng martial art at saka nag- mag-aaral ng isang technique, paulit-ulit yan. Hindi po sabihin na isang beses lang na pinag-aralan. Ito papakita ko yung finishing doon sa kaninang may tulak dito. Ito pinakita ko na itong finishing to. Pinakilaglag. Pinakita ko na ito, hiwalay ito pagdating sa actual. Pero pagdating naman sa pagtanggal nito, yan. Yan. Napakita ko rin sa ibang option. Yan, tulak, tulak. O ulit. Atake, o. Kasi ito open. Kita mo.